Ay, naku anak, may chocolate pala ako dyan, ha? Sandali lang at kukuha kita para mauwi mo sa inyo, ha? Sandali lang anak, ha?
Nay! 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 Nay!
Tulong! Tulong!
Nay! Sandali, sandali lang. Tulong! Dok, kamusta po yung lagay ng nanay ko?
Ang findings namin eh, isa itong uri ng sakit sa puso na namamana. Maaaring magkaroon kayong mga kapatid. Pwedeng ikaw, Benette, o kaya yung mga ate mo. Tinatawag itong cardiomyopathy. Humihina yung muscle sa puso, kaya nahihirapan mag-pump ng dugo sa katawan. Wala itong identifiable cause. At kadalasan, nasa lahi. Kaya kailangan natin na magpahinga yung nanay ninyo para mamonitor natin ang kalagayan niya.
Sige po, Dok. Salamat.
Muna na ako. Sige po.
Bennett?
Nay. Nay. Nay, sabi po ng doktor, magpahinga lang daw po kayo. Gagaling din po kayo.
Ba't ka umiiyak anak? Nandiyan na naman si Gary, ah. At mukhang hindi ka naman niya pababayaan. Gary, di ka. Anak, pangako mo na lagi mong wala aalagaan itong bunso namin. Pangako mo, ha?
Papangako po.
Nanay. Nanay na itawag mo sa akin, anak.
Opo, Nay.
Salamat.
Nay?
Dok!
Nay?
Dok!
Nay! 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 Nay!
Ang mama niya ang unang kinuha ng sakit na parang sumpa sa kanilang pamilya. Pinangako ko nga sa kanyang mama na aalagaan ko si Benette. Kaya ginawa ko talaga ang lahat para maging karapat-dapat.
Yun, nag-salesman ako. Talagang nagpursige ako na iangat yung pamumuhay ko para ba maibigay ko yung sa asawa ko, mapatunayan ko rin sa mga kapatid at pamilya niya na karapat-dapat din ako para dun sa kay Benette, kapatid nila.
Ano?
Sumisilip ka eh.
<laughs> Hey!
Love, huwag makulit. Sige, diretso lang.
Ano to?
Dahan-dahan. Sige.
Ano ba yan? Ano ba tong sorpresa mo?
Basta, narinig mo lang. Ito.
Ano ba?
Ayan, ayan, ayan. Okay.
Saan ba?
Yan.
<laughs> Saan ba to?
1, 2, tanan!
Ano to?
Benette, dito na tayo titira.
Ha?
Love, alam kong marami kang pinagdadaanan sa pamilya mo. Kung kaya ko lang akuin lahat ng sakit dyan sa puso mo, gagawin ko. Dahil mahalaga sa akin nakikita ka masaya lagi. Araw-araw. Dahil yung mga ngiti mo yun nagpapakumpleto sa aking araw. Benette. Love. Love. Will you marry me?
Mm. Yes. Yes! Yes! Kailan binili yung bahay na to?
Ano ba? Tagal ko nang pinaghahanda. Para sa aking future na asawa.
Mali. Ano ba? Sa kabila. <laughs> Masyado ka na-excite.
<laughs> Ayan.
Mabuti na lang marami akong hinandang pagkain. Nasorpresa talaga kami sa pagdalaw nyo, ah.
Plinano po talaga namin na sorpresahin kayo dahil may magandang balita kami para sa inyo. Ate Betty, Ate Clara, magiging tita na kayo.
Aba, gandang sorpresa nga yan. Congratulations! Ano gusto niyo, babae? Lalaki?
Ito, ikaw, ano mas gusto mo?
Kahit ano.
Nakaka-excite naman.
<laughs> Tara, tara.
Congrats! Kain na tayo.
Kain tayo.
Ate.
Salamat.
Ate Clara, okay ka lang?
Wala akong tubig. Uy, ate! Ate? Ate! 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 Ate!
Kinalulungkot ko. Di ko nasalba ang buhay ni Clara. I'm really sorry, Benette. Pero bumigay na yung puso ni Clara eh. Nangyari na yung kinakatakutan ko. Your sister has the same disease as your mother.
Dok naman eh! Kakamatay lang ni Mama! Ni Nanay!
Relax ka lang. Magiging delikado to sa'yo, Benette. Gaya nito, buntis ka pa naman. I'm really sorry. Sige.
Ayun, tuluyan ding namatay yung ate ni Benette. Bumagsak din yung puso niya. Natatakot nga kami, baka asawa ko na yung susunod.
Ano po?
Pero syempre, kahit mahirap, kailangan ko tatagan yung loob ko para sa aming dalawa. Malabas kasi pag
Nagkakaanak, parang ganun. Pero may takot ako, pero nilalabanan ko kasi mahal ko yung si Benette eh. Kaya parang hindi ko na lang iniisip na magagaya siya doon.
nasabi ko sa kanya na hindi mangyayari yun sa kanya.
Kuya! Kuya, ako. Parang sinumpa. Diyos.
Hindi naman. Pagkatapos naman nun, may mga blessings na dumating sa buhay namin. Nagkaanak kami.
Ayun, kaanak naman po pala kayo.